Kakaiba daw ang mga Pilipina.
Kayo po ay apat na magkakapatid. Mag-isa ho kayong babae. Eh, bakit po ba kayo yung pinaka, kung pasensya na kayo at salitang kalye to. Parang kayo pinakasiga na nai-appoint bilang pinaka-leader po ng Filinvest Group.
Kasi yung father ko, alam niya that we work best as a team. Dahil yung kapatid ko at ako, ang aming skills complementary. He knew or he felt that I was in the best position to get all my brothers to work together kasi lahat ng brothers ko malapit sa akin.
Walang sinusukuan kahit pa gaano katindi ang laban.
Ano po ang dahilan? Ba't kayo tinawag na Woman of Steel?
Tinawag siguro akong Woman of Steel kasi lahat ng ginagawa ko puro infrastructures, foundation, tapos substructures, which is talagang made of steel lahat.
Mm-hmm.
Kaya naman pati mga kalalakihan e bow din sa kanilang galing.
Ayusin ko mga receivables, payables, lahat ng maipon, ipunin ko. Kahit tawagin mo ko Totoy Bato, okay lang kasi lahat ng pera talagang kukunin ko.
Opo.
Ngayong Miyerkules, March twenty-seven, ating bigyang pugay ang tatlong Pilipinang gumawa ng kasaysayan at inspirasyon sa lahat ng kababaihan sa Tune In Kay Tunying Women's Month Special. Stay tuned mga ka-Tune In!